Magandang umaga mga kabangka, narito na naman tayo. Mag-update tayo sa bangkang ginagawa namin. Uh, bago ko umpisahan ang pagpakita sa inyo sa mga nagawa namin itong mga nakaraang araw, ako muna muli ay magpapasalamat sa inyong lahat, sa mga subscribers, uh, silent viewers, mga viewers, saan man uh, sulok ng mundo. Kumusta kayong lahat at uh, bigyan kayo nawa ng uh, magandang pangangatawan ng ating Panginoon nang magampanan natin ang ating mga tungkulin sa araw-araw. Uh, mga kabangka, tayo na ipakita ko sa inyo. Ayan mga kabangka, uh, maganda na ang porma ng ating uh, kamarote. Ang doon sa dulo, uh, parehas sa ganun pa rin. Dito ay uh, okay na yung ating mga palangoy kabilaan. Yan ang update natin. Titingnan natin mga kabangka yung ginawa ng ating mga karpintero, mga disenyo na ating uh, porman ng uh, karpintero. Ayan mga kabangka, meron na silang na gawang design dito sa uh, kuan, sa railing niya mga kabangka. Ayan, uh, maganda na mga kabangka. Tingnan natin. At mayroon pa siya dito ano. Ayan, tatabasin yan pangdugtong dito. Pangdugtong dito. Uh, ito nga pala mga kabangka, mayroon pa itong uh, uh, kuan, mayroon pa itong kaharap siya. Bali magkasalubong yan itong mga kuan na ito mga kabangka. Tingnan natin sa loob mga kabangka. Dito tayo mga kabangka sa loob. Ito mga kabangka, nilinis na, nilinis ko na ito kahapon kasi nilalagyan ko na ito ng takip. Mga kabangka, mayroon ng takip yung ating dalawa. Ayun mga kabangka, natapos ko kahapon itong dalawa. Ito, uh, katuwang ko yung aking uh, helper dito, si Oliver. Ayan, siya na ang gumalaw diyan mga kabangka. Ito ay lilinisin na lang, pero okay na ito mga kabangka. Takip, takip na ito. Takip dito sa ating manhole mga kabangka. Ayan. Yung takip namin sa manhole, parang takip na rin yan kabangka ng ating uh, mga budiga. Parang pangisdaan na rin yung takip na yan. Uh, kaya lang, kaya namin ginawa yan para kahit papano, kahit hindi na siya, kuwan, hindi yan basta-bastang matatanggal ng uh, mga alon-alon lang mga kabangka. Ito naman ang aking tatapusin yung araw. Maliit lang ito mga kabangka. Madali lang matapos ito. Ayan, may mga butas tayo sa mga gilid para katulad kahapon, biglaan lang ang buhos ng ulan mga kabangka. Uh, hindi hindi siya tatagos. Ayan, may mga butas sa mga gilid natin mga kabangka.
Ayan. Dito mga kabangka, ayan ay nilagyan ko na ng ano to, takip at para masalubong. Akyat tayo mga kabangka. Yan ay nakaabang na yung kuan. Yan sana ay nakasiting na yan para i-kuan dito, i-sahig. Ito mga kabangka, pero uh, pinauna ni boss yung mga importante na mga kuan, mga gagawin. Dito tayo sa taas mga kabangka. Wala dito, wala pa kami hagdanan mga kabangka, kaya dito ko hahakbang sa kuan na ito, sa parting ito. Uh, titingnan ko kung anong akin munang ilalapag to. Yan, diyan ka muna. Iyan ang ating update dito sa taas. Uh, ganun pa rin sa kuan, may dalawa ng palo dito. Nakahapon nga pala mga kabangka sila boss, nagarsya sila. Ayan, kabilaan dalawa. Tapos ito mamaya nakaabang na yung uh, lubid, pati doon sa kabila mga kabangka. Ito tayo sa loob. Medyo marumi pa kasi uh, dito sila uh, sila Purman, kasi Tukayo Buboy. Dito siya nakakuan, nakapwesto mga kabangka. Ay uh, wala pa lang uh, butas dito kaya napupunduan ng tubig. Malakas yung ulan kahapon mga kabangka. Ayan, yan yung ating update ngayong araw. Ito ay dito tayo mga kabangka, ganun, ganun pa rin. Ganun din ang ito ay kumpleto na hanggang doon sa kuan, doon sa dulo nitong uh, fiber. Ito ay lalagyan din to rito mga kabangka. May design para yan yung kanyang ukit mga kabangka. Yan, titingnan natin yan mamaya sa baba kung ano ang forma niya talaga. Dito ako gigilid lang ako mga kabangka. Hindi na nakakatakot kasi mayroon na siyang harang.
Medyo marumi pa mga kabangka, nagkakalat dahil uh, hindi pa nalilinis. Nabarahan yung aking binutas dito. <clears throat> Ah, wala, okay naman. Kasi yung uh, imbak ng tubig ang aking ina, ito, mayroon ditong imbak ng tubig mga kabangka, makapal. So, uh, kukuanin yan mamaya. Aming uh, palalabasin ng tubig niyan mga kabangka. Diyan nga pala pinapasok yung kuan ating uh, palo mga kabangka. Ayan sa kabila, ganoon din. Dito tayo sa likod, wala pang pagbabago. Uh, ito na ang isusunod namin. Ito na ang aming isusunod na sasahigan mga kabangka. Narito ako, uh, wala pa itong sahig dito dahil dito pa dadaanin yung ano, dito pa dadaanin yung uh, makina mga kabangka. Dito tayo pipisto mga kabangka, titingnan natin yung kabuuan. Ayan ang kabuuan ng ating uh, ginagawa mga kabangka. Ayan. Uh, mataas talaga mga kabangka, nakakalula. Grabing taas niya oh. Ayan. Mataas itong ating uh, bangkang uh, <clears throat> fiber mga kabangka. Mataas siya. Ayan, kumpleto na yung ating uh, kuan palangoy. Dito nga pala mga kabangka, hindi na kami magpipintura nga pala. Ang kung ano ang kulay ng aming uh, ginagawa, katulad niyang puti, hahasain na lang namin ng makinis. Pagkaki, pagkahasa ng makinis, uh, pinapahiran na lang namin ng puro. Pupahiran na lang namin ng puro na resin. Na kung puti, puti. Kung asul, asul. Tulad niyan mga kabangka, hindi na yan, wala nang pintura yan, pero napakintab. Akala mo pininturahan, hindi pininturahan yan mga kabangka. Pinaiber, uh, pinaiber muna, tapos uh, linisin, linisin ng linisin para kuminis. Tapos pinahiran namin ng uh, purong resin na matapang ang pagkatimpla mga kabangka para hindi malagkit. Kaya tingnan mo, <clears throat> ating uh, isusum in. Ayan oh, makintab siya, akala mo yung ano, akala mo yung pininturahan talaga, hindi siya pininturahan mga kabangka.
Ganon din dito sa kabila. Makintab siya na malinis at makintab mga kabangka. Walang pintura na yan. Ganon din ang gagawin namin sa lahat dito. Lahat ditong mga kuan. Wala nang pintura yan mga kabangka. Kung di itong ano na lang, resin na lang na puro. Ayan o. Ayan, bababa tayo mga kabangka. Ikutin natin. Ayan mga kabangka, tingnan natin yung mga yung forma ng railing niya oh. Aking isusumin. Ayan. Yan ang forma ng railing. Hanggang doon sa unahan mga kabangka. Medyo makulimlim ang umaga mga kabangka. Parang ulanin na naman kami. Ayan mga kabangka, ang forma ng uh, bangkang ginagawa namin. Napakalaking bangka nito mga kabangka. Ang haba, malapad na mahaba.
Itaas na lang kailangan ano ano.
Opo, puro na lang uh, taas.
Kahoy na lang, kahoy.
Wala na pong kailangan, puro na lang pagpa-fiber, mga kuan namin diyan.
Ido na.
Ayan mga kabangka, ang kabuuan ng ating ginagawang uh, fiber na bangka. Ayan, hanggang doon sa unahan ay hindi ko na ipapakita yung kasulok-sulukan ng unahan na yan dahil masukal mga kabangka. Natatabunan ng ating uh, mga kahoy diyan sa mga paligid. Ay hindi naman ako makapagtabas mga kabangka. Uh, busy tayo mga kabangka. Ayan na lang ating update sa araw na ito. Ako muli ay magpapasalamat. Ayan, shout out mga kabangka sa ating mga uh, supporters, sa ating mga viewers, laging mga nagkukomento sa aking uh, munting vlog. Uh, shout out sa inyo mga idol, sila si Drake Cuerdo. Yan, laging mga nakaabang yan. Sila Jeff Jefferson Malabatuan, uh, Jenny Ariglo ng Taguig, sila Michael Visitacion, uh, Rene Aldaya. Ayan mga idol, uh, shoutout sa inyo. Si Eric sa Tumongtong, Irene sa Manigo, uh, Gino Cecilio. Ayan, mga laging mga nanonood, mga sumusuporta sa munting uh, channel ko. Uh, sa lahat ng mga manonood, uh, maraming salamat sa inyo, sa inyong uh, pagsuporta sa aking mga kasamahan dito sa Dinahican. Sila Romel Ka-Vlogger, shout out idol. Sila Raps T V, Art Venture, mag-iingat sa iyong uh, bagong pag uh, uh, pangingisda sa iyong munting uh, bangka. Uh, God bless you, no, bigyan ka ng maraming huli, mga bigyan ka ng uh, maraming swerte, uh, idol uh, Art Venture, si Dongyang uh, T V, Kabady. Buddy, uh, pasyalan mo ko dito, uh, at uh, mayroon mga mabibidyo na magaganda. Maraming salamat uli sa inyong lahat, uh, mga kabangka. God bless you all, mga kabangka.